Maliligo na yung aso ko guys. Kailangan niya ng init tubig. Kaya nasira yung heater namin sa shower. Kaya mag-init muna si mama ng tubig. <laughs> Nagtago na siya, nagtago na. <clears throat> Alam na niya guys na maliligo siya. Kaya nagtago na siya doon sa dressing room. Ayaw mo maligo ah. Ligo na tayo. Mainit tubig to eh. Oh, super init eh. Kawawa din naman kasi guys. Ligo. No, mainit naman. Kaso lang ano siya eh. Yan baby oh. Mainit na yung water mo oh. Ay, ay, ay. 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 Init. Kawawa din naman paliguan ng ano, kaya yan, mainit na tubig. Para mabango ang bibi ni mama. Alam na niya guys, na paliguan ko siya. Nagtago na siya dun sa mga ano, dun sa mga labahin ko. Hinahanap ko pa kung saan. Yan, may kuto na nga oh. Kasi pag malamig na tubig ang ipaligo ko guys, ano siya, yung nanginginig. Siguro nasanay na siya sa mainit na tubig. Kaya ayan, kawawa din naman.
May mga bisita kasi ang anak ko guys. Tapos andun din siya pag may mga bisita, andun din siya. Kaya nakakahiya naman pag yung aso natin eh mabaho, may bisita. Pero kailangan na talaga niyang maligo kasi ano na siya ngayon, pang, <clears throat> pang three days na. Pag tag-init talaga, di talaga maiwasan na may mga kuto eh. Minsan, ito na lang yung ginagawa ko eh. Nangunguto na lang sa kanya kasi kawawa din naman pag kirkir ng kirkir. Pag bagong ligo to siya guys, alam niya na bagong ligo siya. Pag gabi, matabi siya sa akin. Pero pag dalawang araw na, hindi na siya tumatabi sa akin, parang tao lang din. Ano na siya sa higaan niya, sa pinto ko kasi guys, malapit sa, malapit sa kalsada. Kailangan buksan ko yung pinto ko. Tapos, lagyan mo siya ng upuan doon. Doon na siya natutulog. Tinitingnan lang niya ako doon sa higaan. Di na siya tumatabi, di siya pumapasok sa kwarto. Ayan, naligo na ang bibi ni mama. Mabango na yung bibi ni mama eh. Stress reliever ko kaya ito. Kausap ni mama palagi sa bahay pag wala si ate at saka si kuya. Yan. Pag mainit ang tubig guys, behave siya. Pero pag malamig to, nako, naghahabulan kami minsan guys pag mainit ang tubig niya. Kasi siguro nilalamig siya. Kasi nung wala pa, hindi pa nasira yung shower ko guys. Ay nako, nagsha-shower to. Matagal matapos. Buti ka mo nasira yung shower. At tipid sa kuryente. Isipin mo pag may shower, apat kami naliligo sa shower kasi yung mga bata di rin makaligo pag walang shower. <laughs> Mga sa Bisaya pa guys, guys ba, mga kandingon. Yeah. Para mabango. Para mabango ang bibi na yan. May mga kuto na siya paunti-unti, oh. No, bibi, no? At least kung mainit ang tubig, pag kinukutuhan mo siya, hindi siya lamigin. Diba, bibi, no? Hmm, tami, bi. Wala namang kuto na. Paisa-isa lang yung kuto.
Para mabango ba? Para mabango ang bibi. No, wala, may kuto talaga, bibi, oh. Kaya pala nangangati siya. May kuto ka talaga. Hmm? Minsan naman guys, ang ginagawa ko nito, kinukutuhan ko siya bago maligo. Kaso nga lang, wala na akong time ngayon. Kasi may bisita yung anak ko, mamaya. Kaya ayan. Yan, mabango na yung bibi ni mama, oh. Stand up. Yan. Stand up para makutuhan ni mama. Nahirapan si mama eh. Ayan. Parang tao lang din po sila eh. Pero alam nyo guys, pag andito asawa ko guys, alam niya, andyan yung papa niya. Tumatabi talaga to sa gitna namin natutulog. Kaya kailangan, pag andyan papa niya, ano siya, like naliligo yan. Kasi tumatabi talaga kay papa. Sa gitna talaga namin guys. Bango na ah. Yan, mabango na ang baby. Dito, dito, dito. Ayan. Para mabango. Para mabango ang baby na yan. Mm. Ayan. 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 Ang puday! Ang puday! Sarap ng tubig ah. Wow. Tignan nyo guys. Behave na behave. Kasi nga, mainit ang tubig. Kaya behave na behave siya. Diba, bibi? Behave na behave ikaw. Kasi mainit ang tubig. Kaya behave na behave. Pero may itim-itim pa rin. Tingnan nga ni mama. Minsan may mga itim-itim na siya eh. Diba? Wow! Bango na yung bibi na yan eh. Diba? <laughs> Ginaginaw na ikaw? Hindi, ubusin natin yung water. Sarap water eh. Wow! Sarap yung water eh. Pinupunasan pa ito. Tatakbo na kaagad. Mm, diba? Tawel na tayo. Tawel na. Tapos na ang bibi. Wow! Wow! Bango ng bibi. Wait lang, wait lang. Wait lang. Okay. Hmm, pahirapan si mama. Tapos ganito talaga pag may alaga, guys. Hindi mo naman silang pwedeng pabayaan.
Kawawa din naman. May pusa kasi ako kaya naanuhan siya. Ayan na. Tawil muna, tawil muna. Tawil muna, tawil. Sarap ka muna. Sarap muna kayo. Tawil ka muna ni Mama hawak. Ayan. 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 Basa na. Ang puday, ang puday. Lamig. Lamig. Ah. Tawil talaga to niya, guys. <laughs> May tawil talaga siyang sarili. Ay, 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 ay. Asan na yung damit mo? Isang pang ano, para matuyo agad. Eh, wait lang, wait, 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 mama. Ya. Ya. Down, down. O, diba? Tuyo na. <laughs> Pag may alaga talaga, guys, ganito. Magti-take time ka talaga sa kanila. O na. Labas ka na dun. Labas na. Labas na ang bibig, dali. Bango na yan eh. Bye-bye. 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 Thank you, guys.